Si Kabit number 5, nagkita sila dito sa pila. Idol Raffy, sa hindi inaasahang pagkakataon.
Grabe naman.
Nagkasabay sila.
Hindi sinasadya.
<laughs> Hindi sinasadya. Akala namin magrarambulan na dito sa Action Center. Pero nagsanib puwersa.
Saan pwersa sila ngayon? Teka muna. Eh, sino yung nakabulaklakin na damit? Pang ilan po kay ma'am? Pang number 5.
Yes, sir. Good afternoon, Senator.
Tapos pareho pa yung face mask nila. Oh.
BFF na daw sila, Idol.
Okay, kayo po nakaitim, pang ilan po?
Ako po yung original po, sir.
Ay, original.
Original.
Po, sir.
So, nawawala po si number 2, 3, and 4.
Nandyan lang, Senator. Nandyan lang po. Wala lang lakas ng loob. Kasi pulis po si...
Ah, okay. So, apat po ang nawawala kasi siya original tapos lima kayo.
Yes po.
Okay.
May pang-anim pa, Senator.
May pangalan pa.
Yes, Senator.
Oh, Jesus Maria Joseph.
Mayroon pa.
Ano bang ranggo ni ano ni
Police captain.
Oh, nagtatrabaho siya sa Masbate Provincial Mobile Force. Paano po siya nakilala?
At the time, Senator, nag-work ako sa Camp Crame. Doon ko po siya na-meet.
Ah, okay.
Yes.
Ano pang ranggo niya noon at that time?
SPO3 at the time, Senator. SPO3 po siya.
Sinabi niya sa inyo binata siya.
Yes po, Senator. Sinabi niya po sa akin na, ano naman siya, to be fair, sa side naman niya, inamin niya, sinabi niya na may asawa ako, may isa akong naanakan sa Cotabato. Kaya tinanggap ko siya, niyakap ko siya kasi nagsabi naman siya. Pero ang hindi ko po, Senator, alam na dineclare niya lang pala si number 1 kabit, pero may number 2, may number 3, may number 4.
Okay.
Senator.
Ito si ano si legal wife. Ah, Ma'am Angelina, magandang hapon.
Po, magandang hapon po, Senator.
Okay, ngayon niyo lang po nalaman na ganun karami pala yung kabit ni ano ni Captain.
Opo. Opo. Nung namatay po yung kapatid niya po, sir.
Sa dinami-dami niyo, buti ho na nagagampanan pa niya yung kanyang responsibilidad bilang tatay ng mga anak ninyo.
Hindi po, Senator, to be honest.
Hindi nga po, sir.
Wala.
Lahat abandon na. In a way po, Senator, na kung kailan niya lang maalala. Pero sa akin, Senator, kaya I showed up for 4 years, for almost 4 years, nanahimik ako. Pero kasi, Senator, inabandona niyang anak ko.
Kayo po si legal wife. Ilan po anak niyo, ma'am?
Opo. Tatlo po, sir. Tatlo po.
Okay. Kailan niyo po nalaman na si sir pala ay babaero, playboy?
Nung ano lang po, sir, nung namatay po yung kapatid niyang pulis din po.
Kailan po ito?
May 30, 2000, ano ba yun?
21.
21 po.
Doon lang po nagsisulputan. Ano yung mga...
Doon ko po, sir, nalaman na marami pala siyang babae po, sir.
Paano po nalaman?
Yung sa cellphone niya po, sir. Tapos maraming bulong-bulungan, ganito-ganito. Maraming tumatawag sa akin, sir. Na ganito yung asawa mo, may babae, ganun-ganun po.
Nagsusumbong. Ano lang pong naging reaksyon niyo?
Opo, may... Parang binaliwala ko po, sir, kasi para hindi po masira yung pamilya namin. Pero nalaman ko, sir, totoo pala. Totoo pala marami sila, sir.
Ang pinaka-playboy Na pulis sa balat ng lupa. Wala na iba kundi si Police Captain Wilfredo Wayan Jr. Captain Wayan, sir, magandang hapon.
Oh, yes sir. Yes po.
Sir, nandito po si number 1, si Legit.
Yes po. Yes. Yes po, ma'am. Ay, sir, yes po.
Opo. And then, nandito po si number 5 at yung meron ka pa palang number 6.
Opo. Hmm.
Ewan ko kung namin meron pang number 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Wala naman po, sir. Wala po, sir.
Hanggang ilan lang po? Hindi, seryoso sir.
Wala po, sir.
Hanggang ilan lang?
Wala po.
Hanggang number 5, 6.
Ang huli laman, pang lima lang talaga, sir.
Lima lang talaga.
Opo, opo, sir.
Okay.
Opo, sir.
Eh, yung number 6, wala.
Wala po, sir. Wala.
Wala pa.
Kasi, hindi man, sir. Tama na, sir. Eh, stress na ako, sir, sa ano eh.
Straight ka na. Pero paano yan, Captain?
Ayaw ko na, sir.
Wala raw. Wala ka rin na itutulong sa iyong mga anak.
Nagpapadala naman po ako, sir. May mga <laughs> resibo ako, sir, sa transaction ko sa IFC sa Land Bank, sir.
Papadala po talaga po sa sir ng 5,000, 15 days. Bali, 10,000 po sa isang buwan sa tatlong bata po. Yung kabit niya po ngayon, sir, binilan niya ng sasakyan, bahay ng subdivision sa Laguna, tapos mga lupa, sir, binilan niya yung kabit niya, sir, ngayon. Paano naman yung mga anak ko, sir? Tapos, nagpapile po sila ng annulment po, sir, yung kabit niya.
Ito po yung oras, sir, at panahon na hinihintay ko po. Na ma-on-air live ka, Police Captain Wilfredo Wayan, sa lahat ng kahihiyan at kawalang kahi. Sobra ka, tinapon mo lahat ng buhay ng anak mo. Ilan ang naanakan mo? Napakasinungaling mong public servant.
Hindi ko tinapon kasi sinusustiyantuhan ko sila.
Ah, anong anak ko? Anong ginawa mo? Ano? May tuldok na gatas?
Ang sa anak mo,
Ha, Wilfredo? Police Captain? Konting oras hiniling ko lang sa anak ko.
pwede namang dalhin sa akin yung bata.
Ano? Sa lahat ng anak mo, Wilfredo, ang anak na sa akin ang tumutulong sa mga kapatid patago.
At mo yung bata sa akin, saka hindi yung ikaw yung ano, ikaw yung mukha.
Anong sabi ko sa'yo?
Ikaw lang naman ang nagre-reklamo eh kasi wala namang ano eh.
Oo, magrereklamo talaga ako. Dahil alam mo bakit? Sa lahat ng kabit mo, sa akin ka sumarap ng buhay, Wilfredo Captain Wayan, para lokohin mo. I'm not deserve para gawin mo.
Ma'am, ba't sumarap ang buhay niya sa inyo?
Eh sir, wala eh. Me asin sir, in 7 years relationships, well, Captain Wilfredo Wayan, sumagot ka kung nagsisinungaling ako. Within 7 years, relationship with you, kailan ka nagdala ng bit-bit isang tuldok na palay sa loob ng pamamahay natin? Kailan ka nagbitbit mitunaw na asin sa loob ng pamamahay ko? Kailan? Sumagot, Captain, kapitan ka. Ah, buong PNP, taga Camp Crame, tinatayong pangalan mo bilang kapitan. Ngayon sabihin mo sa akin kung sinungaling ako sa harap ng media, sa harap ni Senator Tulfo.
Nagkapira ka pa, pinundar mo sa babae mong Catherine Sorbito.
Nagkapera ho siya sa inyo?
Yes, Senator.
Pinagperahan niya po kayo?
Yes, Senator. Totoo yan.
Hindi, para patas naman, paano kanya pinagperahan, ma'am?
Sir, may kunting hanap buhay ako. Pwede ka magsabi ng totoo, libre at walang bayad dito.
Ang tanong sasagutin ko po.
<laughs> Tama nga naman. Magkano, ma'am, ana?
Para mas mapaginggan kung nagsasabi ka ng totoo o kahihiyan ba o hindi.
Okay.
Napakagwapo mo. Pero napakawalang hiya mo, sorry to say.
Ma'am, ano pong trabaho niyo?
May konting hanap buhay ako, sir.
Ano po yung hanap buhay niyo, ma'am?
Pwede, sir, o ano na lang, ano. Pero marangal naman, sir.
Marangal. Ah, sige, sige.
Itago ko na lang, sir, ka Senator.
Ah, sige, pag marangal, walang problema.
Pinakonek ko siya. Pero, Senator, yung dalawa lang yung pwede kong sasabihin.
Sige.
Dalawang hanap buhay ko.
Ano yan?
Mayroon po akong peggery na maliit lang naman. Mayroon po akong maliit lang naman pong taniman ng tubo.
Of course. Okay.
Kasi taga Negros po ako, taga Bacolod.
Sorry ma'am, medyo may mga netizen nagagalit. Bakit daw mas galit pa raw kayo kaysa kay original? Eh, si original <laughs> pagsalitain natin. Si original masyado mahinahon daw. Si number 5, matapang. Eh, si original, ma'am Urig, madam, eh, gusto naman netizen, kaya raw po magsalita.
Po. Gusto ko lang pong sabihin sa kanya, walang hiya po siya, sir.
Ma'am, mahinahon pa kayo. Eh, samantala si number 5, tapang, oh. Ba't ninyo gayahin? Dapat kayo pa, dapat above and mas above pa kayo kasi kayong urig.
Ay,
Kung dito si number 5, dapat hanggang bubong yung galit nyo kasi kayong number 1. Kaya lang, eh, siyempre pagkatao ni ma'am, mahinahon. Ngayon, ho, nagkasama pa kayo, hindi na, hiwalay na.
hindi naman po kami hiwalay niyan, sir. Hindi lang po siya umuwi kasi po may babae po siya sa Masbate. Hindi po kami hiwalay, sir.
Ah.
Yun po yung, ay sorry, but
Hindi lang po siya umuwi talaga, sir, kasi may babae po siya doon sa Masbate. Si Catherine Sorbito po, sir.
So, paminsan-minsan sa umuwi o matagal na hindi na umuwi?
Matagal na po, sir.
Gaano katagal na po?
Magdadalawang taon na po.
nakita kami, last naming uwi na nag-usap po kami regarding tungkol sa bata po, Senator. That was January 2, 2022.
Kailan po?
Nag-iisang bukod tangi lang kayamanan mayroon ako, yung anak natin.
Opo.
Isa lang ang hinihiling ko sa'yo. Magpakatatay ka sa anak ko. Itataguyod ko ang anak ko. Without, hindi ako hihingi sa'yo ng financial support. Kasi naiintindihan ko. Kasi kung totoo naman, Senator, sa totoo, Senator, ako patago tumutulong sa kanila at saka sa ibang na anak, sa isang anak niya.
Ah, tumutulong ka kay number 1?
Tumutulong ako patago.
Opo, sir.
Ha?
Tumutulong ako patago.
Oo.
Siya po yung gumastos po nung namatay po yung mga magulang ko po, sir. Sunod-sunod pong namatay yung nanay ko, tatay ko po, sir. Siya po yung tumulong po sa akin, sir.
Kayo, tinulungan kayo.
Patago po.
At alam niyo po na siyang tumulong.
Opo, yung sarili ko pong asawa, sir, wala po siyang naitulong.
Oo.
Sarili ko pa po siyang asawa.
Ang bait naman ni number 5.
Opo.
May anak siya, sir, sa Tagaleyte. Ako ang nagpakayaya. Ako ang nagpakatulong. Nasa akin ang bata.
So parang ginamit lang po kayo.
In short, ganon. Senator, in a way kasi tumulong ako kasi alam ko yung sitwasyon niya.
Alam ko, Senator, na marami siyang naanakan. Lumalapit sa akin, humihili ng tulong.
Kaya nga ma'am, kung tutusin, may karapatan kayo magalit talaga. So nakikita ko na where you coming from. Kung saan nanggagaling yung kanyang panggagalaiti na teka muna, responsibilidad mo dapat yun. Akong nagbibitbit ngayon, akong kumakarga ng responsibilidad mo sa mga ibang mga naanakan mo, ako na ang tumatayong parang nanay nito mga bata.
Exactly. Exactly, Senator. Dahil naawa ako, Senator.
At sa anak natin, wala kang tinutulong. So, that's where she's coming from now. Kaya hindi ko masisisi yung kanyang galit, sobrang galit ngayon dito kay Police Captain Wilfredo Wayan Jr. versus dito sa kay original. Bakit po sir hindi fair? Dito po sa isa sa inyong girlfriend, eh, pinapatayan niyo po ng bahay at meron pang kotse?
Hindi naman po. Wala naman po akong pinatayong bahay kasi ang bahay naman po is bahay nila dito yon. Yung pinaghatiran ko lang po ng mga nagpapadala ko ako ng sustento.
Excuse me, Police
Yung,
Yung gamit ng
Captain? Yung bahay sa Villa Charlotte na kinuha mo na higit 3 milyon
bata.
opo, yung
sa Laguna, nakapangalan sa'yo.
Yung sa Laguna, bahay naman na ngayon sa mga bata yon, bahay ng mga bata yon.
Kaninong bahay yon? Sinong nakatira sa Laguna?
Yung sa tatlong anak ko, ayun lang naman.
Pinanganak ka sa Buguias. Sa Buguias.
bahay ng tatlong anak mo, bakit sa Laguna?
Mountain Province. Yung bahay ng asawa mo na sa Pangasinan. Bakit may bahay ka sa Laguna? Di ba doon mo binabahay si Catherine mo?
Bakit sa Laguna?
Nasa Barangay Marinig?
Kinukuha ko pa yon na sa
Nagsisinungaling ka, sinungaling ka. Hindi dahil sa mga bata yan. Dahil sa kabit mo yan.
tagal ng serbisyo ko na gusto ko rin magsarili ng bahay, yun lang ang gusto kong maipundar. Yun lang po yung kinuha ko.
Talaga?
Kailan lang yun? Wala pa nga eh. Lupa pa lang ay nagayta ko, talahiban pa nga eh.
Sir,
Pero hinuhulugan ko pa yun.
Bahay sa, pera sa serbisyo, police captain ah. Pera sa...
Kahit tignan niyo doon sa Laguna, wala pang naipapatay yung bahay doon.
Mayroon.
Yung tungkol naman sa sasakyan, ang
Mayroon kang resibo. May binabayaran ka.
may resibo dito.
Villa Charlotte.
sasakyan naman,
May resibo.
Ang nakatira sa Laguna, sa Barangay Marinig, si Catherine Sorbito mo.
Sinungaling ka talaga.
Catherine Sorbito. Di ba ang sabi mo, magkita tayo sa husgado?
ano, puro false ano kasi kayo eh. Hindi kayo kasi nakikinig sa akin eh.
O, ito na ngayon. Hintayin mo.
Yung babae, sir, hinahamon pa niya ako, sir.
Namo niya.
Sabi niya, so husgado na lang tayo magkita. Sabi niya ganun.
Namo niyo to. Sa
Tapos, sabi niya pa sa asawa ko, baka yung asawa mo ang irereklamo ko kasi dalaga akong binuntis niya.
Pinapaliwanag ko pa eh. Ayaw yung makinig eh. Yung iba yung
Sabi niya ganyan, sir. Yung kabit niya.
hearsay, puro hearsay kasi yung inaano.
anong hearsay? Eh di, you have, mayroon kang karapatan.
Anong
Police Captain Wilfredo, ilatag mo sa harap ni Senator Raffy Tulfo dito. Hintayin ka namin.
ang babae.
Sige. Dalhin mo dito ang lahat ng patunay mo na hearsay lahat yan. Pag yan hindi napatunayan, magkita tayo uli sa Crame.
Marcia, meron na gusto mag-react sa mga taga Action Center natin.
Magandang hapon po, Idol Raffy Tulfo.
Ma'am.
Ang masasabi ko lang po ay sa isang kapten na pulis, ipapasibak na lang po para wala na pong problema kaysa nadagdagan pa po yung kanyang mga babae. Para wala na pong tutularang ibang tao pa.
Sa akin po, yung masasabi ko ay siguro si Captain Wilfredo Wayan po ay Matanggal na po sa kanyang serbisyo kasi parang ginagamit niya yung kanyang posisyon sa pangbababae po. <laughs>
Ah, idol, dapat yung pulis na yan patanggal sa trabaho kasi para hindi tularan sa iba.
Yung sa Masbate, sir, pang ilan yon?
Ay, Masbate.
Yung po si number 3 o si number 4 po yon?
Yun yung huli po, sir, yung lima, sir.
Number 6.
Hindi, sir, lima lang naman, sir, yung
Kaya nga, ang number 5 nandito po sa harap ko. Andito nga sa harap namin, ang si number 5.
Number 6 na yun.
Pang ilan po yon yung may bahay?
1,
1. Eh, number 1, si Mrs. Ikaw naman.
1, 2,
Oh, sige. 1, sandali, sandali. 2, sandali.
Nagbibilang siya, sir, sa sobrang dami, attorney,
5.
Sobrang.
senator.
Okay, sige.
Sobrang gwapo. Hindi niya kayang bilangin, senator, sa sobrang dami namin. Nalilito siya. Tulungan kita, Police Captain.
Sige.
Kabisado kong pangalan.
Sige.
Police Captain number 1, original si Mrs. Angelina Wayan. Ang number 2, si Miss Mona ng taga Cotabato. Ang number 3, si Doktora. I will not mention the name kasi mayaman. Sobrang daming pera. Ang number 4, taga Camp Dangwa, kapwa pulis mo. Si number 5, si Miss Irene Odronia. Si number 6, si Miss Catherine Sorbeto mo, si Miss Hubad. You have a right, Police Captain, baka may absent pa.
You have the right to remain silent. <laughs> Sabi mo.
Police Captain, mayroon pang isa Police Captain, di ba?
Sino?
Si taga Nueva Ecija, si JJ, na itong si Miss Catherine Sorbeto talagang, ito yung talagang rason na nagdesisyon akong makipaghiwalay sa kanya kasi hindi ko kinayang kababuyan nila.
Number 7 na yun. Ah, okay.
Di ba, Police Captain Wilfredo Wayan? Sinabi ko sa'yo na hindi ko kaya ang kababuyan nyo sa loob ng pamamahay ko. Which is pamamahay ko, Miss Police Captain Wilfredo.
2019, wala pa tayo.
Dinadala-dala mo ang paghuhubad ni Miss Catherine Sorbeto sa loob ng pamamahay ko. Napipicturan ko, nakikita ko.
2019, wala pa tayo. Yun lang ang masabi ko sa'yo.
Oh, 2019. Correction! Correction. Police Captain Wilfredo, January 19, 2018, sinusubaybayan ko na kayo. Para akong baliw, dinaig ko pang FBI at saka NBI. Saka subaybay sa'yo. Nakukunan-kunan ako.
Ikaw lang naman ang nagre-reklamo dyan na ano eh.
Dalawang beses dahil nai-stress ako na mamatay ang bata. Dahil sa sobrang stress ko sa'yo. Nung nalaman ko, April, buntis na ako sa anak natin. Nag-decide ako na makipaghiwalay sa'yo. Sinabi ko sa'yo directly, I'm starting to moving on into my right path. I will remove a luggage from my shoulder. Dahil bistado ko na ang laro mo, Police Captain Wilfredo Wayan. Hindi ka dapat tularan ng mga kapulisan. Nakakasira ka sa isang basket. You're a ruined policeman in one basket. Dapat sa'yo bigyan ka ng leksyon na para hindi ka matulaan. Police Chief PNP, bilang ama ng kapulisan, hinihingi ko ang tulong mo na mapatanggal sa serbisyo dahil nakakahiya. Do respect. Buong mundo nakakapanood sa akin, makapagtatawanan ako ng mga kilala ko. I don't care. Pinaglaban ko ang karapatan ko bilang babae, bilang karapatan ng anak ko na tinapon mo parang basura sa basura lang.
Pera ng anak mo ang ginamit ko. Magtulong sa lahat ng anak mo. Pwede ka magsalita kung gusto mo ngayon sa harap ni Senator Raffy Tulfo kung hindi totoo. Bitbitin ko pa ang ina mo kung gusto mo at kapatid mo.
Ay, akala ko nagmumura si ma'am. Okay, wag, wag, wag. Police Colonel Rolly Albania, magandang hapon po. Colonel.
Yes po, Idol. Magandang hapon po, Senator.
Kayo po yung PD Provincial Director sa Masbate at nasa ilalim niyo po.
Speaking po. Kurt.
Ito pong si Tinwayan. Siya po ay underset.
Opo, sir. Under po siya ng command ng Masbate PPO po, sir.
Anong pong magandang gawin dito, Colonel?
Ang dami pala, sir. Ano?
Pito, tinalo pa kay Colonel. Talong-talo kayo.
<laughs> Ganito na lang, sir, ang kuwan natin, sir. Kasi kung pwede, sir, makakuan dito, sir, yung complainant natin. Kasi para yun ang basis namin, sir, para ano natin to si Captain Wayan.
Apo.
Bigyan natin kung ano man kaukulang parusa mayroon ang dapat para sa kanya.
Ganito gagawin po namin, sir. Tungkol sa suporta, didiretso na po kami sa Camp Crame. However, dyan po, on your part, baka pwede hong pakidisiplina.
Opo, sir.
Pagsabihan po na itigil na niya, stop na.
Opo, sir. Pwede natin po siya i-restricted muna, sir, since may complaint siya kung saan siya, kasi PMFC yan, sir, kumbaga nasa field siya. So pwede muna natin siya i-restricted muna dito sa kwan niya, sa unit niya, dito sa...
Ang nakakatakot kasi dito, Colonel, dahil ang dami niyang bisyo, ang dami niyang babae, baka matututo siyang mangurakot para masuportahan po yung kanyang mga kabalastugan.
Yes, talaga, opo. Opo, Senator, opo.
Di ba, sir?
Opo, sir. So pwede natin i-ano, sir, pwede po natin, sa ngayon, sir, gagawin kaagad natin, sir, tawagan ko yung ano niya, yung company commander niya para i-restrict muna siya sa headquarters nila.
Opo. Opo. Ang nakakatakot nito, sir, eh, baka pumasok siya sa illegal activities.
Opo, sir. Yun talaga, sir, ang dapat nating iwasan, sir. Kaya kailangan ma-monitor natin siya, sir. Kaya ipa-restrict ko muna siya sa company commander niya para ma-monitor yung mga activities niya.
Opo. Opo. Ay, sige po, ganun na lamang po. Paki-monitor yung kanyang activities. Kami for the meantime, pupunta po ng Camp Crame para matulungan po lalo to si legal wife na masuportahan po yung tatlong anak niya dito sa legal wife.
Opo, sir. Opo, sir. Maraming salamat po, sir.
Tapos dito kay number 5, eh buti si number 5, meron siyang mga negosyo, pero still dapat sumusuporta pa rin siya dun sa mga anak niya. Itong si Captain.
Yes. Opo, sir. Opo. Kasi anak niya yun, sir.
Opo.
Ay, hindi na po, sir. Gusto ko na lang po silang kasuhan ng babae niya, sir.
Attorney Pau.
Yes, sir. Hello, good afternoon po, Senator.
Okay. Attorney Pau, kanina ka pa naka-monitor. Anong reaction mo rito? Anong pwede maikaso? At pwede bang makulong ba itong si Captain na masibak serbisyo tulad ng gustong mangyari itong si number 1 saka number 5 dito sa atin ngayon?
Opo.
Unang-una po sa lahat, sir, medyo nakakadismaya pong marinig na pito po <laughs> ang kinakasama ni Police Captain na turingang nasa serbisyo pa man din po siya. Bukod po sa kasong kriminal, maaari pong magsampa ng kaso ng violence against women and children. Ang legal wife po, pati na po ang kabit, si Ma'am Angelina at si Ma'am Irene po, laban po kay Police Captain. Bukod pa po doon, maaari din po siyang magsampa ng administratibong kaso po sa PNP. Bilang conduct unbecoming po ang ginawa po ni Police Captain, no sir, masyado pong nakakapangit sa serbisyo ng mga kapulisan natin ang ginagawa po niya.
Eh, yung pito, yung kanyang pinagsabay-sabay, meron bang karagdagang kaso yon? Tanong po ni number 5.
Actually, sir, sino po ba ang kabit? Sorry, ma'am, for the term, ha. Si Ma'am Irene po ba yun?
Siyempre yung ang original si Ma'am Angelina. So si 2, 3, 4, 5, 6, 7 eh kabit na yon.
Okay po.
Tama ba? <laughs> Sorry ma'am, number 5 ba?
Right, Senator.
Pasensya na po sa term.
At may isa pa siyang kabit na nahingi rin ng tulong sa akin.
Yes.
Pang ilan naman yon?
Yun po yung taga Leyte po na sana daw po eh, i-push niya rin na makuha niya yung sustento, yung tuloy-tuloy na sustento, ang pang-apat.
Pang ilan po yon? Ah, si number 4.
Pang-apat po. Yun po yung kinupkop ko at inaruga ko po na bata. Pero nakipag-usap po sa akin po na
Ay, ang bait naman ni number 5. So, ibig sabihin yung anak ni number 4, ikaw,
kinupkop ko po. Ako ang nagbigay ng loho, ako ang nagbigay ng vitamins, gatas, ako ang nagkupkop.
ang bait nyo naman, ma'am.
Binalik ko na lang po nung naghiwalay kami. Kaya po ako, Senator Raffy Tulfo, sa sobrang sama ng loob ko kasi patago akong tumutulong sa lahat ng naanakan niya to save his name na sana yung pagkukulang niya, being partner, kung baga matakpan ko.
Ma'am, alam nyo, saludo po ako sa inyo. Hindi dahil sa kayo po'y kabit ni, kinukonsinti niyo yung pangangabit ni Captain at kayo po'y kumabit kay Captain. Kaya ako sumasaludo sa inyo dahil yung kabutihang loob niyo po na tumulong sa kapwa. Na sabi niyo, tinulungan niyo itong si number 1, yung kanyang kamag-anak na matay, tapos yung mga anak ni Captain sa ibang mga babae niya, tinupkup niyo, napakabuti niyong tao.
Opo. Kinukupkop ko po. Opo. Salamat po.
Kaya dyan sumasaludo po ako sa inyo, ma'am.
Salamat po, Senator. Salamat.
Napakagaling yon, napakabuti niyong tao.
Salamat po, Senator.
Pero hindi po dahil sa yung kumabit kayo kay Captain, hindi ako hanga doon sa inyo. Ang hanga ako sa inyo yung matulungin po kayong tao. Thank you, ma'am. Thank you po sa pagiging so very matulungin sa kapwa.
Yes.
Diyan po ako humanga talaga sa inyo. Captain, sasamahan na po namin sila, si number 1 and number 5.
Opo, idol.
Well, siguro pag magsulputan pa si 2, 3, 4, 6, 7, sasamahan din namin sila. Paano to? Maliban na lang kung ayusin mo sila at hindi sila magreklamo, wala nang kaso. Sabi nga na, pag walang reklamo, walang kaso. Paano to kung sabay-sabay sila magreklamo?
Wala man po, idol, kasi yan lang naman po ang nagre-reklamo, sir, eh.
Itong dalawa lang.
Yung, actually, lima lang naman po talaga yung nanakan ko. Yung sinasabi niyang doktora, wala yun sa ano lang yun, sa Facebook lang yun, pero wala na yun, patay na yun, 2012,
Ikaw ang nagsabi sa akin na may karelasyon ka pang doktora. Namatay na lang, pinatay niya na lang sarili niya sa kahihiyan, nagtago.
and then yung sinasabi niyang Nueva Ecija, makinig, ay, Nueva Ecija, wala naman po yun. Bali po, hanggang doon lang po talaga, at saka talagang hindi naman po talaga, gawa lang po ng ano na yun.
Police Captain, ikaw ang umamin sa akin yan.
<clears throat>
Kaya pinanghahawakan ko, kaya nga alam ko eh.
Yung doktora siguro hindi magdidemanda na yun kasi siyempre.
Pinatay na, Senator, pinatay ng sarili niya sa kahihiyan, nagtago na lang, sinabi lang siguro na patay na.
Okay, wala na po.
Grabe magsalita. Hindi wala namang ganun, wala namang ganun.
Yumao na yung si doktora.
Ang sabi niya, sir, namatay. Pero ang pagkakaalam ko, sir, sinabi na lang namatay para matago na lang yung kahihiyan. Kasi doktora, ay, yun naman pala eh, gumagawa ng kwento eh.
Grabe kang gumawa ng kwento.
Umarap ka kaya dito, pumunta ka. O ba't ngayon nagsalita ka?
Captain, sasamahan po namin sila sa Camp Crame at sinisiguro ko po sa inyo, meron po kayong kalalagyan dito. Whether administrative or criminal, mabigat po yung kaso nyo dahil ang dami po nila plus may mga ebidensya, yung mga naanakan nyo, itong si ma'am, may mga resibo pa siguro ipapakita na siya ay tumutulong sa iyong mga anak na pinabayaan mo. Attorney Pau,
Yes po, sir.
itong si number 5,
Mhm.
napakabuti niya. Yung pagkatao niya, yung pagiging matulungin, yung responsibilidad ni Captain, siya ang take over para sa mga iba niyang naanakan na babae.
Mhm.
So, meron bang pwede maisampa ang kaso doon?
Mhm.
Itong karagdagan, itong si number 5?
Mhm. Opo. Actually, Senator, si number 5 po, pwede din po siya magsampa ng kasong VAWC laban po kay Police Captain dahil yung mga ginagawa po ni Police Captain sa kanya may constitute psychological damage against number 5. In addition to that, maaari din po siyang magsampa ng kaso upang ma-recover po kung ano man po yung ibinayad niyang in advance. Halimbawa, kung nagbigay siya ng suporta sa ibang anak ni Police Captain, dahil yan po ay obligasyon talaga ni Captain, maaari po niyang bawiin kung ano man po yung naibayad niya.
Ah, okay. Ma'am Irene, magkano sa palagay nyo? Tansya nyo lang, lahat-lahat na i-boost yung tulong because of him sa mga naanakan niya, sa mga iba niyang girlfriend.
More or less, ma'am, sa tingin niyo?
Yung nasa tulong ko, Senator, hindi ko na maibibilang.
Hindi, ma'am, magkano sa palagay niyo, ma'am? More or less?
3 milyon.
3 million.
Yes po.
Ang laki. Gusto mong bawiin yung 3 million?
Abay, kung maibibigay sa senator, ipapaaral ko sa anak niya.
Pwede raw, sabi ni Attorney Pau Cruz ng ACT-CIS Party List. Pwede raw habulin.
Police Captain Wilfredo Wayan, pagkakataon ko ito magsalita. Mas mainam kung maibabalik mo ang pera. Lahat na lumabas sa bulsa ko, alam mo naman yan.
Grabing kasinungalingan mo.
Ay, hindi, sige. Pwede mo i-defend sarili mo. Marami kang pera. May pambili kang dalawang kotse kay sa Catherine Sorbeto.
Wala akong perang ganun. Wala nga akong naipundar na ano, yung mga ari-arian.
Nakakuha ka ng bahay sa Villa Charlotte, 3.5 million. Ano, nabulabog ka ngayon dahil sa akin? Nagbumibili ka ng lupa, nakausap ko si Honorable Rolando M. Conquera ng Kumbayumbon, bumili ka doon ng lupa for your Catherine Sorbito.
Sa
Pwede
Ano po?
sahod ko nang galing yung pera na yun.
bang bawiin yung mga binili niya po lahat sa Masbate, sir? Nandun po sa kabit niya. Yung mga sasakyan, ba?
Okay, Attorney Pau.
Yes, sir.
Okay, tanong po ni original, ni number 1, si legal wife, si Ma'am Angelina. Pwede raw bawiin yung mga naibigay ni Captain doon kay number 7?
Yung naipundar.
Kung saan ibinuhos niya yung kanyang mga kayamanan doon, kanyang sweldo, dalawang kotse, bahay, lupa.
Opo. Opo.
Pwede raw bawiin yun para mapunta kay number 1.
Actually, sir, kung sila po ay legal na kasal, si number 1 po at si police captain, lahat po ng mga pagmamayari na binili po ni captain sa pangalan po niya o sa pangalan na iba, ay presumed po under sa ating batas na pagmamayari po nilang dalawa dahil yan po ay common property or community property po ng mag-asawa. Ngayon, kung meron pong mga ebidensya si ma'am number 1 na yan po ay ipinangalan lamang sa iba, maaari po natin yang ilahad sa korte para po mapatunayan na yan po ay nanggaling pa rin sa pera ni Police Captain Wayan.
Ayun. Okay, sige. So, wala tayong oras. Pupunta kami sa Camp Crame. Captain, doon na lang kayo magkita-kita sa Camp Crame. Mag-usap-usap siguro kayo sa harap ni Chief PNP. Kapag hindi kayo nagkasundo, then demandahan na at kaltasan na sa sweldo siguro. Diretso yung salary deduction. Salamat na lang po sa time na binigyan niyo sa amin, Captain Wayan, sir. Magandang hapon po, sir. Sir Captain.
Yes, Idol. Thank you po.
Thank you po.
<clears throat> Thank you, sir.
Ma'am, gano'n lang po sa Camp
Thank you, sir. Thank you, Idol.
Saan po?
Crame. Sasamahan po namin kayo. Meron po mga may staff, reporter, sasama sa inyo kay Chief PNP at doon po
Opo, sir.
Maraming salamat, Senator.
mag-file kayo ng formal complaint.
Maraming
Maraming salamat po.
Opo,
More
salamat po, sir.
thank you.
power, Senator. Marami pa po kayo matutulungan.
Thank you po, ma'am.
Salamat po.
Thank you, ma'am.
God bless po.
Thank you po, ma'am.